Ganito rin po akong bilad na palay sa inyo, Kol. Yung sa semento lang.
Oh. Hindi pa yung binibilad sa amin, isda.
Walang palay sa inyo?
<laughs> Meron.
Sa amin ganito, palay. Grabe naman. Pinagpala talaga. Ito nga yung sabi ni Gian. Pag nag-aabordo, pinagpapala ko. Ito ngayon, nalinisan ko na yung Kol. Ang dami na.
Yan ang linisan niya. Ang dami.
Ah.
Hindi lamigin ang putik yan. <laughs> Hindi lamigin.
Lalamig na nga pala. Kapal, ang bigat. Tinulak ng iba dyan, oh. Yung mga naglinis. Ah.
Kapoy na. Pero dili ta pwedeng kapuyon. Kay pobre ra ta.
Ay, putang ina, lamig. Hindi lamigin ang puta.
At kasi nag-jacket ka, Kol. Tayo eh.
어제 이 새끼야 고기도 먹었지. 바베큐. 빨리 빨리. 야!
Hindi na kayo mag-snow mamaya.
Ewan ko lang.
Baka mag-snow din. Sayang lang ang pagod natin dito.
Ay, hindi na. Maliwanag na ang hangin. Ah, maliwanag na ang...
Hindi, sa bagay, naglinis na sila.
Ay, na, maliwanag no.
Naglinis na nga sila. Oh. No.
Pagod na pagod na ako sa trabaho ko! Gustong-gusto ko na mag-resign pero hindi ko magawa! Kasi iniisip ko kayo!
Parang nag-snow pa.
Wala, maliwanag.
Oh, no, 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 no.
Hindi ko nakuha na. Putang ina.
Dulas kayo yung kanal, oh. Alam nyo, ha?
Papasukin tayo, magpala lang, no. No. Kahit mga 8 hours lang, okay lang.
Oo.
아, 내일 나와.
아, 안 나와, 사장님.
20만 원 줄게.
아, 안 돼, 사장님, 안 돼. 일 힘들어. 어떡해. 나는 많이 많이 아팠어, 사장님. 안 나와요.
아저씨, 어디가?
Wala na ibang pala? Luteng. O kaya ito sa likod. Ito. O dyan.
Balot na balot ka ding. Lugi. Tangina mo si Ero, no. Naghubad lang ay. Pambihira ka ding.
Ang bihira si ate.
Tanda ka na ding ah.
Kahapon, kaya ito wala nang tala.
Daming bote dito ah.
Bibenta yan.
Kanino to?
Eh, ipon daw, inipon.
Oo.
Hindi na lang.
Ang hirap kumita ng pera ngayon. Pagpupuyatan mo, dugo't pawis mo, tapos uutangin mo lang, ang hirap mo pang singilin.
Hirap kumita ng salapi, Kol.
Manidisgrasya na naman na ano rol, no? Manidisgrasya na naman na aeroplano.
Oo, ay busa, no? Nasunog.
Dapat nagsapatos ka. Ay, yung kanina doon.
Hindi, yun yan.
Ha?
Yung bus nila dyan sa baba. Ding!
Deng, where are you now?
Ya, tuwa Jo. Tunggu aja.
Kapoy, pero kaya.
Nakatas na yung ilong ko lang. Pati ka na.
Ay, parang uulan pa, all. Ito. Merkulis na ngayon? Putang na, ang bilis ah.
Nangihina na ako kakatambay. Nagpala daw. Cool.
Sabi nila sa amin, eh pinagpala daw kami kasi nakarating kami dito sa Canada. Karamihan po talaga ng nasa Canada ay pinagpapala, lalo na pag winter.
Nilalamig ka din, naghubad lang kasi ano.
Ding, lutuin natin yung alimasag, Ding. Ano, doon, dinepros ko na. May gulay dito. Gata natin. Oh. Ewan ko kasi, isa lang. Ay. Ha? Isang bundle. Yung malinis na siya. Ready to cook na, hindi na yung kakatayin. Ay! Kala ko yung araw ko nito, Kun.
Ewan ko lang.
Baka yung araw ko nito, one day lang.
Oo. Baka.
Gago!
Huli ka na, Ding. Eh, gusto mo lang makuha sa video eh. Huli ka na.
Magluto ka na, Ding!
Gusto mo lang makuha sa video.
Gutom na yung trabahante, oh.
Ba't parang amoy gasolina dito?
Dinipros ko na nga yung kanina maaga.
Eh, nagpapogi-pogi lang yung isa oh. Para na makuha sa video. <laughs> Siya din.
Pwede. Tama nga, ito yung mga kupogi.
Ano? Pogi yan eh. Ano? Para, ano?
Puging lamig yan.
Balot na balot. Yung isa naman, oh, naka, ano na oh.
Ayan, may araw na.
Magsasakang tunay. Bumibilad sa araw.
Lumayas na ako sa amin kasi taga-bilad ng palay dito. Yelo naman palang ibibilad. Yan ako, malinis na.
Huwag kang tulog ng tulog, Ding. Tumatanda ka na, Ding.
Yan, mukha ng tuban. Gago!
Dito ka, oh. Doon na naman sa'yo.
Oo, oh, assignment mo na dyan, Ding.
<laughs>
Manipis na yan. Tirahan na nga kita eh.
Gusto mo makuha sa camera eh.
Hmm.
Did that, did it, did it. Ba't may umusok doon?
Ang dulas kasi ng tsinelas ko.
No, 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 no.
Chinese New Year pa man ngayon.
Ha?
Ngayon ang Chinese New Year.
Yun ba?
Oo.
O di, hindi yun good morning.
Ha?
Hindi yun good morning.
Ewan ko lang.
Hindi yun.
Ay po. Big bat, bully, bully, bat.
Kaya,
Ha?